Ganda. Uy, grabe ka. Kanina mo pa hinahawakan yung holding hands mo ako, ah.
Bakit nakangiti ka?
Hindi kasi nakalimutan ko yung lyrics sa sobrang ganda ni Janine. Kumikislap yung mata eh, parang may tingin ng pagmamahal.
Ay!
Parang, pero teka lang, napapansin ko, Janine, parang napapadalas yung holding hands mo sa akin.
Meron ba? Oo.
Sa pangatlong show na to, lagi mo akong hino-holding hands.
Di ba siya yung nauna?
Ako ba?
Ay, thank you! Oh, witness.
Ako ba? Pero yung hawak mo may ano, may himas.
<laughs> Uy, grabe.
<laughs>
Hindi, wala.
Sana pati sa labas ng show, hino-holding hands mo rin ako.
Gusto mo ba? <laughs>
Si Ninong Ogie.
<laughs> Ninong Ogie!
Sino dito ang nakanood ng Marry Me, Marry You?
Thank you, thank you, thank you po.
Nagustuhan niyo ba yung istorya? Medyo light. At least after ng pandemya, medyo nakakatuwa naman at medyo nakakakilig. Parang hindi bagay sa akin, pero hindi ko alam kung bakit ako pinasal. Siguro ni-request ako ni Janine, sabi niya, hindi niya gagawin yung show kung wala ako.
Ha?
Hindi narinig ko, sabi ng boss natin.
Ah, talaga? Ako narinig ko kasi ako ni-request mo. Ako bago ako sa ABS. Wala ako.
Well, ako lagi naman kitang nire-request, tinatanggihan mo lang.
Pero maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng nandito ngayon. This is our last show for OA sa Love in the USA. And we're so happy to spend the evening with you. Maraming maraming salamat po.
Thank you. And thank you, Janine. Isang palakpakan naman para kay Janine.
Thank you po!
Thank you. Gusto mo ba? Ay, nalimutan pa lang. Dapat ba gentleman dito?
Gusto mo ba? <laughs> Ninong Ogie!
Si Ninong Ogie. Sino dito ang nakanood ng